Wala pa sa kalahati yan guys ha, yung kinakain.
Hi guys! Tara samahan niyo kami mag-share ng blessing sa isang animal shelter na may mahigit two thousand dogs and cats na minsan ilang days walang makain at napuputulan pa ng kuryente kaya sobrang kailangan nila ng tulong. Andito kami ngayon sa Tanay Rizal para bumili ng mga dog food para sa isang animal shelter na pupuntahan namin. Bumili kami ng sampung sako ng dog food. Actually, dapat dadagdagan pa namin kaya lang hindi na lang din talaga kasya sa kotse. Kaya sure ako kukulangin tong mga nabili namin. Andito na kami ngayon sa M B Y Pet Rescue and Sanctuary para magbigay tulong dahil sabi nung may-ari na nakausap ko, ilang araw na daw walang kain yung mga aso dito. Actually, nag-donate na kami sa kanila nung mga nakaraang buwan, pero first time lang namin sila mabisita dito at makita ng actual yung mga aso. Kaya naman excited na ako ma-meet yung may-ari nito dahil kadalasan kachat ko lang siya.
Ang daming dogs. Ayan pa yung mga iba-iba. Ang cute ng mga puppies! Ayan, may mga puppies. Ang cute, oh. Ah, ang cute, oh. Si Carter lang papasok kasi walang kasama si Akusha sa kotse. Nakatulog eh.
At ito na yung nanay-nanayan ng buong sanctuary. Siya si Ma'am Marita Yasuda, yung napakabait na may-ari nito. Alam nyo ba guys na working siya sa Japan noon with husband and two kids? At sobrang hindi daw siya mahilig sa animals dati. Pero every time daw uuwi siya ng Pilipinas, nasasaktan siya pag nakikita niya yung aso at pusa sa kalye na naghahalukay ng mga basura para lang may makain. Especially daw yung mga naaaksidente sa kalye at hindi natutulungan. Kaya noong two thousand five daw nag-start siya mag-volunteer sa isang animal shelter sa Japan. Then nung umuwi siya sa Pilipinas noong taong two thousand seven, ito na daw yung kauna-unahang nakapag-rescue siya sa Antipolo. Isang puppy daw na naputukan ng fireworks sa paa. Kaya naman simula daw noon, hindi na siya nag-stop mag-rescue ng mga stray cats at dogs. Pero lahat daw yon dinadala lang muna niya sa bahay niya. And fast forward to two thousand sixteen, ito napatayo niya na ang M B Y Pet Rescue and Sanctuary. Located siya sa may Morong Rizal na almost two hours ang biyahe galing sa Quezon City kung saan kami galing. At alam nyo ba guys, dahil sa dami ng nare-rescue nila at inaalagaan, palaki ng palaki daw yung gastusin kada araw. Kaya daw pati savings niya nauubos na dito. At dahil more than two thousand na yung aso at pusa dito, kaya daw halos thirty thousand yung expenses nila kada araw at sa pagkain pa lang yan na. Hindi pa kasama dyan yung vitamins, gamot para sa may mga sakit, sweldo sa tao dahil syempre hindi naman niya kayang gawin lahat ng to ng mag-isa lang. Plus Meralco at water bill kaya minsan napuputulan daw sila. Kaya minsan nga daw pagkakulang siya sa tao, siya ay naglalabas sa gabi kaya hirap makatulog at wala masyadong pahinga. Pero dahil mahal at gusto niya yung ginagawa niya, hindi mo makitaan ng kapaguran. Sobrang bilib na bilib ako kay nanay kaya kita mo yung mga pagmamahal sa kanya ng aso't pusa dito. Hulog siya ng langit para sa kanila at mafe-feel mo na bukal na bukal sa loob niya yung pagsaserve sa kanila dito. Ang happiness niya ay ang makita na safe yung mga alaga niya. Especially pag may nag-aabot ng tulong or nagdo-donate ng dog food or mapagamot or vitamins man yan. At pagdating na lang namin dito nalaman na meron din pala silang pusa, kaya sayang hindi kami nakabili ng mga cat food. Pero nag-promise kami kala nanay na every month magpapadala kami ng donation para sa mga aso't pusa.
At eto, finally nagising na si Akusha kaya makakapasok na kami.
Yay!
Yeah.
Ayan, magpapakain na tayo. Yay!
Actually, ipipid lang natin yung
Eto si Nanay Marita na sobrang selfless. Inaalay niya ang buhay niya para sa mga alaga niya. Kitang-kita mo yung pagmamahal at dedication na minsan ultimo sarili niya nakakalimutan na niya. Sobra kong hinahangaan si Nanay dahil hindi lahat kayang gawin to.
Ayan sila. They need help, guys. So kung may extra kayo, please. Please. Ang dami. Hindi sila everyday nakakakain. Wala pa sa mood. Mga nauna na yung mga leader dito. Mga siga.
So dapat hindi namin sasama si Achi kasi maraming aso. Pero napag-isip namin na isama namin si Akusha habang bata pa lang, nakikita na niya na nag-help out kami para eventually makasanayan niyang tumutulong na sa iba, sa tao, sa animals. Tsaka yung sarap ng feeling pag tumutulong ka, mafe-feel niya eh. So yun yung importante, ma-feel niya yung...
Yes. Tsaka ang maganda pa dun kasi mahilig siya sa animals. That's right, Achi?
Hmm. Right?
Oh, ang galing, Achi.
Uh, kaya mag-help out din to pag laki-laki niya.
That's right. Start young, Achi.
Start them young. Habit kasi yan eh, di ba?
Yes.
Pag di mo nasimulan, mahirap. Pag di mo nasimulan ng bata ka pa, mahirap gawin eh.
May iba't iba yung habit na pagka, alam mo yung maluwag.
Hindi, wala nang isip-isip, di ba?
Yes, maluwag sa pakiramdam.
Kaya yan, magaling siya mag-share sa mga friends niya ng food, ganyan. Doon pa lang medyo nagigets na niya.
Oy, can't wait na. Can't wait. Excited na. Hi! Hello! Ayan na.
Ako siya! Ang dami na, oh.
Happy, happy sila. Ayan. Wala pa sa kalahati yan, guys, ha. Yang kinakain. Mamaya pa daw yung iba. Ang sasaya nila. Ma'am, sa mga willing po at gustong mag-donate, baka gusto niyo po silang imbitahan?
Ah, opo, sa mga yung mga nakakaintindi lang po at yung mga kaya magbigay, Kahit anong amount po, wala pong minimum. Maraming salamat, ah, very appreciated po namin. Kahit pagkain po o kaya bitamina, mga meds na kailangan po namin, kung hindi po kayo komportable na magpadala po ng monetary, pwedeng-pwede po talaga yun.
Pa-flash lang po natin dito yung details niyo. Ano pong name niyo para at least alam nila na
Po, ah, ako po si Marita Yasuda. Dati po kaming taga Antipolo na nag-rescue, ngayon po dumami.
<chuckles> Ilan po ba talaga lahat ng total nito, ma'am?
<chuckles> Over over two K na po 'yan hanggang po sa dulo.
Wow!
Sa Antipolo ano lang po kami, wala pa pong isang daan ang dogs, tapos four hundred cats.
Ah. Ah, wow.
Sa Antipolo po yung dati.
Ah, okey. Ano po yung nakapagpa-push sa inyo na simulan 'tong ganitong gawain?
Dati po kasi donor din po ako ng soi dog dati years ago, almost twenty years ago po yun.
Okey.
Parang yun po yung nakita ko then pagdating ko po dito nakita ko yung mga namamasura na mga pusa, nag-umpisa po kasi ako sa pusa.
Oh. Ah, okey. Pero wala po kayong background or inaral niyo yung about dogs or cats, pero talagang sa puso niyo lang talaga gusto niyo makatulong?
Oh, wala po. Actually, I'm not an animal person dati. Eh, ngayon ma almost vegan na nga ako, eh, dahil sa kanila. Talagang nag-umpisa lang sa isang tuta, cat.
Malapit lang talaga sa puso niyo po 'no, Nay?
Ah, actually hindi naman po ako talagang gano'n ka-ano sa kanila, ngayon nababaliw na ako sa kanila.
<laughs> Swerte po nila meron silang kagaya niyo po.
<laughs> Ay, ako po ang swerte sa kanila. Kat kahit nga maintenance ko nakakalimutan ko pero wala lang sa akin, eh. Oo, mas naasikaso ko yung pagpapainom sa kanila ng gamot kaysa yung sariling gamot ko.
Oh.
Kasi parang totoo naman po sinasabi nilang therapist po talaga sila.
Oh.
Mm.
Hmm, tsaka mababait naman po sila kanina pagpasok namin kahit yung anak ko, okey hindi naman po sila ano.
Opo. Opo, opo. Oo. Kahit po salbaheng ano, nagiging mabait po. Basta yung bigyan niyo po sila ng space, 'wag niyo po silang 'pag alam namin aggressive kasi binibigyan namin ng space, hindi mo namin ano, hanggang sa kusa na kusa ng hahalik sa kamay namin, kusa ng lalapit sa amin, gano'n na lang po.
Tama po, tama. Opo.
Makikita niyo wala po nakatali diyan. Inaalis ko po lahat ng chain 'pag may nakatali po dito.
Opo.
Pinababayaan po namin sila na gumagala 'pag okey na, 'pag mga kapon na po sila. Importante po talaga dito yung mapakapon sila para makalaya din sila sa cage, makaalis sila sa mga enclosure.
Tama.
So, kailangang-kailangan po din po talaga na may pampakapon din po kami para sa kanila.
Pero ano po 'yan, ah, hindi po sila everyday nakakakain ano?
Ang importante po namin napapakain, nagagawan ng paraan, yung mga alam mong mga payat na payat at saka yung may sakit. Kailangan kahit konti, kahit pa konti mapakain sila para mapainom lang po ng gamot.
Yun po yung priority niyo?
Hindi naman po kailangan maraming-marami, importante lang po yung pampainom sila ng gamot.
Ah, okey po. So ano po 'yan, paano po kayo nakakaano sa everyday na gastusin, eh?
Mm. Yan po yung sinasabi nating magic from above.
Tama po, tama.
Mm, miracles from above, opo, opo.
Marami rin po talagang tumutulong, eh, 'no?
May mga katulad din po niyo na tahimik na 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 tumutulong. Saka yung mga nagpapadala po ng from one peso na sasabihin pa nila magpadala sila ng sampung piso, sila pa yung magsasabi na pasensya na po kayo sa nakayan. Hindi lang po nila alam na mas, ah, malaking bagay po yun.
Oo, malaking bagay.
Yung kami na po nag-aano na pasensya na po kayo, yun yung huling huling-huling pera niyo pinadala niyo pa sa amin.
Opo, tama.
Mas sobrang appreciate po namin yung gano'n.
Opo.
Grabe po talaga yun.
So, sa mga ano po, mahal na aso po natin at mga pusa, syempre kailangan nila ng tulong, di sila everyday nakakakain po, no?
Mm. Opo, oo.
Para makatulong lang din po sa inyo, ipa-flash po natin lahat ng details sa mga lahat na interesado, pati address nyo po.
Opo, maraming salamat po. Opo, opo, anytime po pwede silang pumunta dito gaya niyo, para yung makita din po talaga yung reality.
Opo. Opo, kung saan din na po talaga napupunta, no?
Opo.
Para kita nila talagang sobrang daming aso tsaka pusa.
Opo, opo. Mm, opo. Maraming maraming salamat po talaga sa biro niyo nag-effort pa talaga kayong pumunta dito.
Oo nga po, okay lang po, two hours yung biyahe.
Opo.
Worth it kasi tingnan nyo kanina, nagkagulo sila pero masasaya nung nakakain sila.
Opo, at least makita ng mga nagbibigay kung ano yung pinasaya nila.
Tama po, tama.
Mm, saka kung kung ano po yung pinagkakaabalahan din po namin dito.
Mm. Tama po.
Mm, mga miracle babies natin, yung iba diyan halos mamatay na sa daan na nakasalba, pero marami din po na hindi nakakayanan dahil too late na rin po yung pagkuha namin, karamihan po sa mga nasasagasaan.
Oh. Oh.
Marami po talaga yung too late na too late na yung pag-report sa amin. Kasi kami na kung kaya namin kinukuha din po namin.
Hmm.
Kahit alam namin wala na kaming pondo, kinukuha namin kung walang kukuha. Gano'n po yung ano namin.
Oh.
Kasi dito naman, walang mananakit sa'yo, wala ka mang masyadong makain, walang mananakit sa'yo at safe ka, nasa safe ka, kaysa naman nasa kalye.
Okey. At alam na ginagawan ng paraan para may makain sila at maging okey sila, no?
Opo, opo. Basta wala man po kaming makain, may malinis na tubig. Basta hindi lang kami mapatulan ng Meralco, may malinis kaming tubig.
Opo. Opo. Nakita ko rin po minsan napuputulan kayo ng kuryente po.
Mm. Ay, malaki po kasi ang tubig. Yun lang may lutuan namin ang lalaki ng rice cooker namin dun lahat.
Eh, ang gastos din kasi, no?
Saka ang ilaw, talagang marami rin kaming iniilawan.
Oo nga po, eh. Oh, wag po kayong mag-alala. I think po maraming ma mata-touch ang heart pagka once mai-post po nait natin ito.
Oh, maraming salamat po. Sa mga gusto rin po magpadala ng solar lights, naku, welcome na welcome po dahil hundreds, opo, hundreds na solar lights pa rin po talaga ang kailangan namin.
Opo, no? Malaking bagay yun.
Para at least po sa gabi, nakakatakot po kasi sa paligid namin.
Ayun, sige po. Paano po yan pagka brownout, di, ah, may flashlight lang po gamit nyo?
Opo, flashlight.
Hindi po la hindi po lahat ng paligid maliwanag.
Opo, pinapakiusapan ko yung mga kasama ko na dito na tatlo lang kami na may kasama dito na huwag silang matulog muna, matulog sila mamayang pagka may liwanag na, gano'n.
Delikado rin. Oo, sa salitan po, no?
Mm.
So, ayun po, sige po, Nay, um, ifa-flash ko dito, kunin ko yung details niyo po para alam nila kung saan sila tutulong, saan pupunta at magpapadala po.
Hmm. Opo. Opo. Kung saan po kayo nagpapadala.
Opo. Sige po, maraming salamat po.
<laughs> Ma'am Shelly, maraming maraming salamat po sa pagpunta dito kasama po yung buong pamilya po niyo. Ma maraming maraming salamat po.
Oo, si opo. Walang anuman po. Sige po, wag po kayong mag-alala.
Mm.
Makakaasa po kayo laging tutulungan.
Opo, kasama po niyo talaga si hubby.
Thank you po. Opo, oo.
<chuckles> Maraming salamat po, daddy.
Opo, opo. Wala po problema.
<laughs>
Maraming salamat po.
<laughs>
Sige, bye-bye po.
Ba-bye po, ingat po kayo sa daan. Daddy lahat.
Ah.
Nasa Japan po yung anak nyo.
Oh my God!
Extra po.
Ang dami ninyong dala!
Extra lang. Okay lang po.
Maraming maraming salamat po, pambili na po ng vitamin.
Makakaasa po kayo.
Yay! Gagaling yung mga doggies.